Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Excited na excited po ako. Dahil nakita nyo, may dala ko ngayong panggamit ko sa pangriban. At ngayon, tayo ngayon pupunta ngayon sa client ko. Lumabas po tayo ng tahanan, maglalakad. Sumama kayo sa akin na. Ayan, at binitbit ko talaga yung isang variegated Burle Marx. At binago po yan doon sa aking pong damit na itinahi sa aking pong kaibigan. Kaya halika na, bitbitin na natin. At ayan, napanayam talaga tayo sa mga bata at naglalaro sila. At tayo ngayon ay naglalakad papunta talaga doon sa kalsada. At dumaan po tayo ngayon doon sa kaibigan ko. Dahil shortcut tayo, excited na excited ako. Magre-rebond po ako ngayon sa aking client. Ayan, dumaan na po tayo doon. Pero medyo malayo-layo po itong ating pupuntahan, maglalakad lang tayo. At dadaan tayo sa masikip at makipot na eskinita. Ayan, diba? Tiyaga-tiyaga lang tayo maglakad dahil sa panahon ngayon kailangan talaga ang masipag para meron tayong pagkain araw-araw. So ayan, naglalakad na tayo. Medyo gumagalaw-galaw lang ating camera dahil may bit-bit kasi tayong, kita naman sako bag, di ba? Nilagyan ko ng pangriban. So akyat tayo ngayon dyan sa hagdanan na yan, pataas kasi yan, papunta ng kalye. Ito yung shortcut na daanan ko, di ba? O, napakaganda po tayong maglakad sa ngayon dahil mainit at magandang panahon. At tsak naman talaga na magugustuhan natin tong panahon nito dahil ngayon nagbigay, wala na kasing amihan na naman. So ayan, sa kalsada tayo. Oops, sa padaan tayo ngayon doon sa isang tindahan sa A J Aces. O diba, nakita natin yun ay mga bilihan ng mga spare parts, kahit ano-ano pang mabibili nyo doon, marami doon mga paninda. At ayan, dumaan tayo sa isang skinita na naman, nakabako, nahirapan talaga ako dumaan dyan kasi pala naka-private na siya. O diba, kung gusto nyo uminom, merong poso dyan. O dumaan naman tayo, dalawa naman ang sanga ng ating dinadaan ng daan. Ano ba yun? So dadaan naman po tayo ngayon. Papunta na po tayo sa tabing dagat. Dahil ang client po natin ay doon po yung banda. At hulaan nyo kung saan ako pupunta. O joke lang. Alam nyo na ito. Tingnan natin to ngayon ang halaman dyan. Ops, maraming mga prutas na saging. Dito ko dadalhin ngayon ang Burle Marx. So ayan, nakita nyo, di ba? Ito na yung pinatahi kong damit. Papalitan ko ngayon ng Burle Marx na halaman. Di ba? Napakaganda yan. O, isipin nyo po yan. Polo yan. At damit ko yan pag sumimba ako sa Saksi ni Jehovah. At ayan pa, kulay pula na polo. Pinaliit ako kasi masyadong malaki na. Kaya sayang din bibitan ng mga damit. Ito pwede pa naman. Pinaulit kong pagtahi.
So pumunta na ako ngayon sa client ko. Hindi nyo ba alam na yung palang client ko ay nagpariban na sa iba? Kaya ngayon, nagpakuha na lang talaga ako ng buko at iinom ako ng buko ng nyog at talagang napakatamis ng kanyang sabaw. At alam nyo ba ang ginawa ng aking makasama? Talagang gumawa na lang talaga kami ng salad para maibsan yung aking uh, pagkatampo o nagdaramdam ako dahil sabi ko nga pera na naging bato pa, pero okay lang, at least gumawa siya ng pagkain ng ganito at naalis yung aking lungkot, pero napakasarap talaga. Kaya maraming salamat sa pagkain and God bless po. Thanks for watching.